Tulang ulo. <clears throat> Ubos. Yan po mga kaidol, dito ulit kami sa bundok para hanapin po namin yung pamilya ni Duga at pamilya ni Dax. Kasama na po yung mga batang biyag mga idol. Yun kasi ang request ng mga idol, kaya ito, andito ulit kami ni Maria mga idol, no. Sana makita po namin yung pamilya ni Dax at pamilya ni Duga mga idol, para maligtas na po sila mga idol. Gagawin po namin lahat mga idol, no, para matulungan po namin yung kapwa hunters. Yan po kasi sabi ni Bella, na tulungan po namin yung mga hunters daw. Hanapin. At tulungan mo kami mga idol na pag-pray na makita na namin yung pamilya nila para mailigtas po namin mga idol. At yan si Bert na yan, talagang hindi siya kailangan papatawarin pa. Talagang papatay na talaga siya. Marami siyang kasalanan ginawa sa aming mga hunters. Kaya ito, hahuntingin namin si Bert mga idol. Sana magtagpo ng landas namin para wakasan na yung kasamaan niya. Para matapos na ang kanyang masamang ginagawa sa mga gaya namin mga hunters at sa mga batang bihag na kikuha ang mga kidney at binibinta nila. Napakasama niya mga idol. Kaya tulungan niyo mga idol na pag-pray lang mga idol. Pray mo kami na makita na namin si Bert para mawakasan na yung kasamaan niya. Shout out po sa lahat ng mga solid supporters, mga silent viewers. Shout out po kayo, di ko na kayo isahin. Alam niyo na yon. Basta lahat ng solid supporters, lahat ng silent viewers, lahat ng nanonood ng video ko. Shout out kayo lahat, hindi ko na kayo pangalanan. Kasi marami naman kayo.
Sabi ni Bella Bert na alam daw niya naluluhod ka daw sa ibang mga hunters pagdating ng araw. Dahil pagsisisihan mo yung ginawa mo sa mga asawa ng hunters. So ngayon, yung si Bert mga idol na nasa kapangyarihan itim.
Maria, Kuan siguro na ni Diwatang Itim, no?
Alam yung ginagawa niya. Konsensya.
Tauhan siguro ng Diwatang Itim yan, si Bert ba?
Tauhan niya ni Diwatang Itim guys ang kalaban ni Bella, kaya magtutuon si Bella at saka si Bert.
Saka yung mga bihag talaga. Mga biktima ni ano ba? Biktima ni Bert ba?
Kawawa yung mga bata.
Hindi ako naawa guys, hindi ako naawa kay Bert.
Walang kawawang pwedeng gawin kay Bert. Puputulan natin yan. Lahat ng katawan niya, tatagtarin natin yan. Para hindi na talaga mabuhay.
So, hindi po namin patatagalin guys at kami maglalakbay ni Kit Hunter. Sana po panoorin niyo po itong video, i-share niyo po. At huwag niyo po yung skip yung ads mga ka-idol.
Dito lang kami kumikita mga kaidol, no?
Nandito kami ngayong araw na ito.
Sa ads.
At may naligtas kaming bata, no? Hindi na namin update yung bata mga ka-idol kasi
Binigay natin sa DSWD day.
binigay namin sa DSWD.
Kasi sila na maghanap sa magulang noon.
Hindi na hinahayaan ng DSWD guys na yung bata, bibidyohin pa namin sa loob ng
Hindi kasi pwede, bawal.
facility nila. Oo, bawal talaga.
Bawal.
Kaya, syempre, respetuhin natin yung desisyon nila. So, yun mga ka-idol, samahan niyo na lang kami ngayon. At alam namin na ginagabayan kami palagi ni Bella.
Salamat din kay Lord na tinulungan tayo na makita yung mga bihag.
Oo.
Sana tulungan pa tayo na makita yung pamilya ni Dugat, pamilya ni Dax.
Sana makita natin yung pamilya Dugat guys.
Para mailigtas na sila sa kamay ni Bert.
Yan lang talaga yung ating mission at hiling ngayon. Yan yung uunahin namin. So, yun, tara. So, yun guys na, yun guys, no.
Tara Maria.
Habang ako'y naglalakad, magkukwento muna ako kung bakit natagalan ako. Tagalan kami na Hunter. Nakita niyo ba yung post ko guys? Ito pala yung Facebook ko na ilagay. Ay, Facebook. Nakita niyo ba yung aking Facebook guys? Ilalagay ko na lang yung aking Facebook account dito sa baba guys na. So, ito, FB page ko yan guys. Kung gusto niyo akong i-add, makita niyo doon yung aking status. Si Lily guys, yung pinost ko na picture niya, nandun kami sa ospital. Dalawang araw kami sa ospital dahil po may sugat kasi siya sa paa. Dito mismo sa
Natitanos Maria. Si Lily natitanos.
ano ba lapa bitaw guys, kana bitang green
Natitanos yung paa mga kaidol, no? Ni Lily.
sa ito pa dito talaga.
Kaya malaki po kaming balik-balik sa ospital ni Maria. Kasi yung bata, pakiyang-kiyang maglakad.
Ano kasi
Pakinto-kinto. Kasi makalakad ng maayos.
ano siya, na-infection,
Kasi masakit yung paa niya.
nagkaroon ng nana, na-infection, lumala guys, kaya yun, kinailangan ipa-check up at hindi na yun Guys, no?
Na-infection kasi. Si Lily.
Ito lang po. Wala talaga kami nagsponsor. Kasi yung ano nila guys, guys. Pero sa awa ng Diyos, okay na po yung bata, no? Pero yung ano lang talaga namin ngayon, guys, sana gumaling talaga yung kanyang ano, sugat. Kaya kung may sugat man guys, no, hindi talagang hayaan na yung anuhin mo ba, yung galawin mo, tapos yung kuko mo, baka ano na kuko, madumi. Hindi siya pwedeng galawin yung sugat pag madumi yung kuko. Kaya nagkaroon ng infection siya. Ano, ito na, compare ka ng muntikan nang umabot ng 5,000 yung ating gastos, no?
Oo.
Muntikan nang umabot ng 5,000 yung
Wala naman tayong pera, Maria. Humingi tayo ng tulong sa gobyerno.
Humingi ako ng tulong sa gobyerno, guys. So,
Para wala kasi kaming pera. Panggamot sa
woman namin dito sa
kuwan ni Lily, paa, na infection.
May ano kasi yan siya, may programa siya ba na susuporta sa mga may yung medical assistance, guys. Mabuti na lang at nakahingi ako ng tulong yung kanyang gamot sa injection, guys. Yung ano, mga reseta ni Lily ay umabot ng ano, lahat. Yung nasa resibo, nasa reseta lang niya is 4,298 ba yun? Sa may ano ako doon guys, na may reseta ko ni Lily. Yung iba, nag-ano kami, nag-diskarte kami para tapos puntahan pa namin dito sa Nabunturan, nagbiyahe pa kami ng isang oras at kalahati guys para makuha lang yung kanyang ano.
Maria, buti pinautang tayo sa kapitbahay natin ng pera.
Oo.
Kung mataputangin, wala jud ta.
May nagpautang sa amin, tapos may natira kaming pera guys. So yun, inano lang namin. Parang tinipid-tipid lang namin yung pera namin. Pumunta kami ng Nabunturan, wala pa kaming kain. So promise guys, wala kaming kain. Dinala namin si Lily tsaka si Baby Rose. Kaming apat guys. Tapos sa awa ng Diyos, nakakuha kami ng gamot. Tapos na x-ray pa yung paa ni Lily, na x-ray niya guys, na yung ano pa makuha yung result. Next week guys, Wednesday daw, sabi ng hospital, ng doktor na umano kay
Okay lang yun, Maria, kasi maputol ang paa ni Lily. Mas mahirap.
Ano kami, baka maputol yung paa niya, baka may infection ba. So, sana gumaling na talaga yun guys.
Huwag kayo mag-alala mga idol, no, kasi yung mga bata, iniwan ko po sa kapatid ko.
Okay lang sa amin guys, no,
Safety po sila.
Wala kaming Pera, wala kaming makain. Yung sa amin lang talaga, hindi lang pera masakit yung anak namin kasi nabibisita naman yan. Basta masipag lang. Masipag lang sa buhay, guys.
Kaya Maria, kailangan natin magmadali.
Eh, tara.
Baka maano ba, hindi natin alam kung mga pamilya sa atong mga hunters.
So, yun lang muna yung aking ano, nakadagdag pa.
Alam na nila yon.
Ako guys, no? Kailangan ako kasi hindi kami nakapag-explore, nakapapunta ng bundok na may problema. Tapos ngayon, alam niyo na. May naiwan kay Lily at saka kay Baby Rose.
May kapatid ko.
Doon sa kapatid ni Cute Hunter. No? Naiwan din na ano, ang kapatid niya na babae. Kaya iniwanan lang din namin si Lily at saka si Baby Rose. May mga gamot siya na reseta. Pinapaano namin siya yung oras na pag-inom si Lily.
Huwag ka basta maingay, Maria, basta marinig tayo ng kalaban, maunahan tayo.
Oo, sige.
Umuulan dito mga kaidol, no? Palaging umuulan pagka tuwing nag-vlog kami. Swerte mo yung ulan. Swerte yung ulan. Kasi mga bandido nagtatago, dali makitaan.
Si Hunter. May bandido nagtago diha.
Hindi man tayo pababayaan ni Lord. Nandyan siya, gabayan tayo palagi. Sa pang-araw-araw tayong paghahanap sa mga kasama natin mga nabihag. Hindi tayo pababayaan ni Lord ba, sabi ko. Nandyan siya para gabayan tayo. Laban sa mga masama.
Matanggal yung ano dito, guys. Matanggal yung panahon. Ulan.
Huwag ka maingay ba na parang may nag-iingay dito ba? Parang may nag-iingay. Ay, saba. You know, narinig mo? Dito. Ayan po mga ito, no. May narinig akong may nag-uusap. Siguro ito ng bandido. Sana sila Bert na to. Para tatapusin na namin yung buhay niya. Ayan, nandito. Nandito sila Maria. Nandito lang sila. Ayun o, na, nag-uusap. Baka nandiyan yung pamilya Duga ba? Duga, pamilya Dax. Tara, kailangan natin puntahan. Gamit ang takulilong. Para hindi nila makita. Tulang ulo. <clears throat> Ubos.
Ayan mga kaidol. O yan o yung punong kahoy. Gumagalaw-galaw, nandyan sila. Nandyan sila nagtatago.
Ayun, ayun itong Commander Bert. Nakuha ng mga pamilya ng pamilya ng kuhan, Dugaw ni Jack. Dako ko nang ihatag. Sige ko. Ilay nakuha ni mo, pre. Kwarta kita ni pa.
Kailangan namin takulilong, Maria Takulilong.
Ni Commander Ligaya. Na tumakbo ng mga pamilya ni Kuan. Ni Duga o ni Dax. O si Kuan. Wala, Johnny Hunter ba na? Oh. Tara, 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 kita.
Paingon sila dito, Maria, paingon.
Ano ba ta? Ngayon, hinay pa ni Commander Kuan ba? Commander Bert, huwag ni Commander Ligaya. Naging ka ba na hinan ta dili? Wow! Shit. Hindi ko na.